Nagpahayag naman ng suporta ang tech giant na Meta sa panukala ng Kongreso na bumuo ng isang anti-fake news regulatory body sa Pilipinas. Ayon sa isang opisyal, handang makiisa ang kumpanya sa inisyatiba ng pamahalaan upang maprotektahan ang mga social media laban sa pagkalat ng fake news at disinformation. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Suportado ng tech giant na Meta na kilala bilang Facebook ang panukala ng Kongreso na bumuo ng isang anti-fake news regulatory body sa Pilipinas. Sa ikaapat na pagdinig ng House Tri-Committee, tiniyak ni Doctor Rafael Frankel, Director of Public Policy for Southeast Asia ng Meta, na handang makiisa ang kumpanya sa inisyatibang ito ng gobyerno upang maprotektahan ang mga gumagamit ng social media laban sa pagkalat ng mali at mapanlinlang na impormasyon habang pangangalagaan din ng kalayaan sa pamamahayag. Ayon kay Frankel, matagal nang nakikipagtulungan ang Meta sa mga gobyerno sa buong Southeast Asia at Asia Pacific para makabuo ng mga patakaran at regulasyon laban sa fake news. Aniya, nakahanda rin silang magbahagi ng mga epektibo at naging hindi epektibong hakbang batay sa kanilang mga naging sariling karanasan. Giit pa ng opisyal, mahalaga na ang bawat bansa ay may sariling solusyon sa paglaban sa misinformation at disinformation at ang Meta ay nakahandang makiisa sa pagbuo ng mga lokal na panuntunan na angkop sa konteksto ng Pilipinas. Giit pa ng opisyal, mahalaga na ang bawat bansa ay may sariling solusyon sa paglaban sa misinformation at disinformation at ang Meta ay nakahandang makiisa sa pagbuo ng mga lokal na panuntunan na angkop sa konteksto ng Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.